Hey guys, good morning. Another day. Shit. Ang lamig na. So, puting-puti na ang kapaligiran natin dito sa Saskatoon, no? So, as you can see guys, yung mga puno, namumuti na sila. Ewan ko kung nakikita sa camera. But you can see dito sa may stock ko na ano. To, guys, for sale to, winter tire. <laughs> Nasa labas ng gazebo ko pero tignan nyo. Ano na siya? Ah, nag, nag-ice na siya. Frozen na, ano? Ay nako, lamig. So guys, it's a Sunday. Grocery time na naman. So nga pala, ang topic namin for today is um ano, yung kung magkano ang aming grocery, no, for two people. No, part pa rin yan ng uh, uh, life in Canada, no? Cost of living. Sige, para samahan niyo ako dito. Lamig. Frozen, yung pintuan, frozen. Whoop. First stop natin mamaya, mag-igib tayo ng tubig. Okay. Give ng tubig. Sara natin to. So guys, uh, alis na kami ng bahay. At yung kalsada ngayon ay sus, Ginoo, mamuti-muti na. So I think this is a bad sign, no, sa ayaw ng winter kasi lamig, malamig na, malamig na. So what's the temp today? Uh, this morning? Anong temperature?
Negative four na.
Negative four. So nag-start na yan. Baka next week ibabagsak na yan. Uh, nga pala, so before kami magpunta ng grocery, pick up muna namin yung isang friend. Sasabay siya na mag-grocery. So bali, oh, ang routine namin lagi is ano muna, uh, mag-refill ng uh, water. Then after that is mag-grocery kami. So Sika Ways to Wonder, <laughs> ang topic namin ngayon nga pala, uulitin ko, is about grocery. Kung magkano yung yung nagagastos namin for two people, no? Yung basic grocery lang na nakukonsume namin within a week.
So guys, uh, part pa rin to ng uh, buhay Canada. So cost of living. Pero tignan natin, no, hanggat makakatipid tayo, doon tayo. Basta nutritious yung food na makukuha natin. Siguro. <laughs> So guys, samahan nyo ulit kami sa panibagong vlog for today.
Wala sila?
Wala.
Sinong sila? Sinong sino? Sinong sila? Sinong wala sila?
Sila ano?
Brad, dyan ka. Tama dyan.
Ha?
Tama dyan.
Ay, hindi ko sinarado yun ha.
Mag-automatic sara yan. Automatic sara. Wala.
Hindi sumama sila ano? Yung borders mo?
Wala eh. Um, malakad siya.
May lakad din sila.
<sighs> Lamig na. Putik.
Malpasara yung likod.
Kasara na. Hindi pa ba?
Hindi pa?
So guys, malamig na talaga. No?
Negative six ata. Negative six ba?
Negative, oh, negative six na pala. Kanina negative four yung ano ko. Lumamig pa pala.
So nasundo na namin to. So sumasideline kasi kaming Uber driver. <laughs> Singilin natin to ng ano, ng uh, piso per uh, per meter. <laughs>
Na nagyayelo na yung mga ano, mga sasakyan.
Ano ngayon? Ano, nakahanda ka na sa winter?
Kaya lamig nga eh.
Gusto kong
Namumuti na nga, oh. Tignan mo yung mga puno, oh.
Kaya kaya yung mga sasakyan.
pumuti na. So puting-puti na ang aming kapaligiran. Okay mga ka-Wonder Vlog, our first stop, magre-refill ng water dito sa water clinic. So dito na kami, magigib na tayo. Magigib ka na. Yung mo to, giniginaw oh. Nilalamig ka ba?
Di sanay.
Nilalamig daw siya.
Ang lamig dito sa ano, sa disyerto.
Cierto, sa Alaska tayo. Open the car. So mga ka-wonders, no, we just uh, we're done uh, refilling those water bottles. So we spent like uh, how much? Five bucks? I think
five dollars for two gallons.
five dollars for two gallons. So
Including the cup.
mm-hmm.
So, two dollars sa refill.
Yeah, fifty cents a cup.
Tapos, fifty cents yung cup.
Uh, so ano na yon? Um, mga hundred dollars, ay hundred pesos sa atin yun, dalawang bote, no? Two bottles.
two hundred.
Where, we're in, uh, yeah, two hundred, no, kasi five dollars, two hundred, yeah.
Almost parang, kasi kung forty, forty-two ang pali, forty-two, forty-three ang palitan.
forty, forty-three nga pala. <laughs> Oo, so almost two hundred ka. Well, so kahit saan ka naman pumunta ngayon eh. Hindi lang naman dito, kahit sa Pinas or sa ibang, uh, ibang mga lugar, ibang mga bansa, eh talagang mataas na ang cost of living, no? Kaya nga sabi nila eh, ano, higpit ng ano ba yan? Yung kasabihan sa atin, higpit sinturon, yun ba yun tawag doon? Hanggat kaya, no? So, pero dito, given na yung talagang mataas ang cost of living ng Canada. Taas talaga. Okay guys. Okay mga wonders, kuha tayo ng uh, cart. Kasi di ba natin kayang hawakan lahat na. Oo. Bet ko so ito. Mas maganda to. Guys, I have a body cam. So, our first stop is banana. Banana! Okay, first stop, banana. So, kung pipili tayo, duro ito. Para matagal-tagal pa yung lifespan. Medyo green. Kasi pag yellow na yan, kailangan kainin mo na agad yan. Dahil kung hindi, ma-overripe, magiging banana cake na naman yan. Di ba? Guys, may papaya rin dito. Papayas. Alright. So, I got the bananas. I still have, I still have avocados there. Mayroon pa. Yeah. Hindi ko pa nga nakakain eh.
Gulay.
Um, anong veggies?
Kuha ka ng ano yan, mixed spinach and kale.
Baby spinach.
fifty percent off guys. Pwede pa yan.
Pwede pa to sa sinigang.
Anong sinigang?
Kasi hindi uso dito yung kangkong, kaya ang gamit natin spinach or ibang
Hindi naman spinach yan, kale yan eh.
ay, baby spinach, oh, oh, oh.
Pero may, yeah, mayroon siyang kale.
Baby spinach. And kale. Pwede na yung lahat.
Mixed breed yan.
Then, another one. Found another fifty percent off
Oh! So guys, mahilig kaming bumanat ng mga fifty percent off. Kasi mas makakatipid kami dyan. Same lang naman yan, pwede pa yan. Tofu. Yung ano, yung uh, mushroom. fifty percent off. So, tofu, sarap yan.
tofu.
Ito tofu. Pwede natin itong gawing uh, mushroom, another one, fifty percent off. Itong tofu, ginagawa namin ano to eh. Uh, sisig tofu or stew. Oh, works. So, mapunta naman tayo dito. Um, maghahanap ako ng ayun. Maghahanap ako ng ito, cookies.
Yummy!
Yung cinnamon, masarap. Um, andiyan ba isang cellphone ko? Ganito yung binigay sa work ko eh. Ang sarap. Naubos namin la, ang bilis. Oh, ito. Caramel chocolate chunk.
Caramel chocolate chunk.
Talagang pinicturean ko guys kasi masarap ito. Ang sarap tong cookies na to. So, good till Nov five. Ubos yan. Baka bukas ubos ko na.
Yum, yum, yum.
Oh.
Hindi ka marunong pumili eh. Hanapin mo yung may November eight.
Pet natin.
Pero tignan mo kung baka ibang cookies na yan.
No, the same. Cookies na tayo. Um, bagel, we only have two left. Just two for the plain ones.
O, kuha ka ng isa.
And kuha tayo nito, masarap to. Lagyan natin ng cream cheese. Cream cheese, we're out I guess for half.
Laughing Cow. Meron bang ano yan? Uh, lactose intolerance na ano, Laughing Cow?
Parang wala yata.
Kasi hindi ako pwede sa ano eh, may lactose intolerance ako. Ito, lactose free. So guys, I can also eat now kasi meron ng lactose free na Laughing Cow.
Right.
So I get one for me, for me, for me. One for to her. Sa kanya. Uh, uh, uh.
So we found another thirty percent off na pork loin.
Yung ribs, masarap yan isigang oh. Yung ribs.
Another ribs. I-freeze naman natin siya kaya okay siya.
Chicken thigh. Ayoko nung may balat.
Another one, thirty percent.
<laughs> Matatawa ka dyan. Ba't di ka kumukuha ng sale?
Sale?
Kami puro sale eh.
Paano nag-isip? Nga, tsaka.
Ha? Ayan oh. Puro sale ang kinukuha namin. Ribs. Lahat sale yan.
Ah, mahal din eh. Tignan mo.
Ha? Oh.
one point three, twenty.
twenty. Ah, ilan ba yan sa'yo?
one point five, thirteen.
Ribs ba yan?
Oo, special ribs sa'yo, no? <laughs> Sa'yo,
Pork back. Back ribs.
one point one point five, thirteen.
Mas mura sa kanya oh.
Hindi siya, pero hindi siya sale.
thirteen lang.
Siyang sauce.
Hindi siya sale. Uy, mas mura sa kanya.
Magkano?
thirteen.
one point five yung kilo, thirteen lang.
Kung ano?
<laughs>
Mas mura. Sabi ko sa'yo eh, dinadaya ka.
Madaya ah. Hindi, pero three plus three. O, ganun din yun. Pareho lang.
Oh, one point three lang to.
Ay, hindi kasi mabigat yung kasi ano, mabuto.
Mas, mas mura nga.
Mabigat yung buto.
Ah, ganon?
Ito mabigat yung laman.
Ay, oo, sa bagay, puro buto yan. <laughs> Ito laman eh.
Kaya nga, tignan ko nga. Kaya ba laman?
Ito malaman kasi.
Malaman yan, oh. Oh.
Puro laman talaga.
Ah, oo nga.
<laughs> Kaya, kaya mura yan sa'yo. <laughs> May buto.
Ano to?
No, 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 no.
twenty, pero thirty percent ba siya?
Oo.
O
Oo, parang may May six dollars discount ka, so six, fourteen na lang din siya.
fourteen. Pero may laman. Yung sa'yo,
Ah, ganun ba? For, akala ko twenty, twenty na talaga siya. Tapos, bawas na.
Hindi, pag, pag, pag may sticker.
Akala ko bawas na siya.
Wala, wala.
wala pa. Pre, masarap yung kainin yung buto. <laughs> Kainin mo yung buto. <laughs>
Palitan ko pala ito.
Yung bata, wala nang milk. Okay. So guys, ang aking milk ay lactose free na two percent. So November twenty-eight, twenty-eight, twenty-five. Isa lang, kasya na yan. Tapos, yung sa kape mo, cream, ay yung ano mo, yung Starbucks na ano, doon sa side na yun. Yun, yun, Starbucks.
Anong flavor tayo ngayon? Hazelnut?
Pwede, kahit ano.
Try natin hazelnut. Kasi nung nakaraan, tinry natin yung ano eh, yung... May tinry natin nakaraan. Ito na lang muna. Hazelnut latte naman tayo.
Cream cheese, wala na. Yeah, one fourth. Quarter.
Ano yung sabi ng ano? Wala na.
Ha?
Wala kayo sa inyo.
Marami doon.
Hindi, naubusan na siya. <laughs> Ito, lactose free din nila.
Doon sa may pinagkuha ko nito?
Oo, oh, doon din.
Wala eh. Wala na yung ganyan.
Eh, wala na.
Ay, wala na. Parang isa lang yata kinuha ko. Isa na lang yata kinuha ko.
Oh guys, lactose free. Cream cheese, lactose free again.
Wala na yung ganyan.
Puro lactose free tayo.
Lagi namin hinahanap yung mga discount. Tapos freezer naman kasi siya eh.
Kaya nga.
Kaya okay pa rin yun.
eleven.
Meron nga pang...
Akala ko pag ganito, ano, kunyari ganyan, thirty percent eleven siya, tapos may discount pa siya thirty percent.
Oo, thirty percent. Kasi nilalagyan lang nila ng sticker na pagka malapit na yung best before niya.
So mga ka-wonders, ang mga Pilipino talaga.
So ito, hindi, hindi, hindi pa to eleven, wala na to eleven.
Oo.
Hindi ko naman nilalahat, pero tayo kasi kung
Plus minus thirty percent pa to.
Pag may ganito.
saan tayo makakatipid.
Pagka walang ganitong sticker,
Ah.
Kami ganun kasi, kung saan kami makakamura,
regular.
Ah.
doon kami.
Kasabay ako sa inyo
Ha?
Oh.
Sa akin, sa akin lang.
Kaya,
Saan kami makakamura, doon kami.
Ibawas ko lang. Baka kapusin kasi ako eh.
Uh,
Gusto naman yung makeup sila. May kape pa tayo, no?
Yata.
Wala lang tayong creamer.
Yeah. Alright.
Akala ko hindi ko nadala yung cellphone ko eh.
Anong Oreo to? Bagong Oreo yan ah.
Coca-Cola.
Wow, may bagong Oreo. Can we try that? Bagong Oreo, Coca-Cola. So, hindi mo na kailangan mag, ano, pwede bang kumuha ng isa?
Marami pa tayong drinks nun galing sa Halloween.
Ano lang. Mahirap po talaga kung may kasama ka pang kuripot.
<laughs> Grabe naman.
<laughs> Sa aming dalawa, akala ko, or akala ng iba, ako yung kuripot kasi ako po ay may dugong Ilocano. Pero, hindi naman po lahat. Mas kuripot tong katabi ko. <laughs>
So, bayan tayo.
Bayad ka na, kuripot. <laughs> Yung kaldero mo.
Next time na lang siguro kasi hindi ko dala yung cellphone ko eh.
Bahala ka. So guys, pay time na. Woo, lamig! So guys, tapos na kami dito. At doon ulit tayo sa, ano yun? Doon tayo ng Asian store. Kasi hindi naman natin lahat mabibili dito eh. Tapos, uh, baka iniisip ng iba dyan, ano? Mag-grocery lang eh, ang tagal. Kasi nga po dito, hindi naman lahat mabibili mo lahat ng gusto mo sa isang supermarket lang. So let's say for example, um, yung mga pang-Asian talaga, minsan nasa mga Asian store yon. So, doon kami ngayon papunta, right after this.
Isang basket na lang siguro tayo.
Guys, dito tayo sa favorites natin. Aha. Ah, uh, corn tuna. Walang corn tuna. No, chili. Ayaw mo ba manghang?
Huwag maanghang.
Walang mang...
Tamang ano
Ito yata yung hindi manghang.
light.
Okay.
Meron pa ba tayong pork cubes?
Wala na yata.
Chicken. Pork. Ito. Ito yung chicken and pork. Meron pa tayong sinigang mix.
Ah, uh, mayroon gabi, no.
So, punta naman tayo dun sa daing. Yung favorite nating daing.
Favorite niyo <laughs> daing. Guys, so dito namin nabibili yung mga gusto namin, yung like mga daing, fish balls, uh, tender juicy hot dogs dito. May tender juicy ba dyan?
Ito yung tender juicy na pula. So, try natin yan. And then, dito tayo sa bangus.
Okay. Ano tayong daing bangus. Yung walang tinik.
Ito, marinated milkfish. Parang wala yata silang stock ngayon ng walang tinik. Oh, ayun ang bumukas. Pressurized na siya. Bubong milkfish baby.
Yan, di ba? Hindi, wala nga yan. Wala yan.
Ay, yun, may, may isa pa. Oh, mayroon pang dalawa Two.
So, kakatapos lang namin sa Asian store. And now, eto na yung total natin, total groceries natin. So, I have here three receipts. First is yung, of course, yung, uh, water refill. five dollars for two bottles. Plus, yung ating, uh, ating groceries sa supermarket that take us around one forty-two twenty-nine. one forty-two twenty-nine. So total of hundred forty-seven twenty-nine cents in dollars. Plus yung Asian store natin, yung mga daing, mga isda, mga pata-pata na yan. So will take us around sixty-six dollars and sixty-six cents. So total guys, two one three ninety-five. So two hundred thirteen, say two hundred fourteen dollars for a week na food. Nung dalawa kami nun. So one hundred, ano, two hundred fourteen dollars.
Naka-sale pa yon.
Naka-sale pa yon. So yung isa doon sa likod, mag-isa lang siya. Nagrereklamo siya kasi yung huling grocery niya, magkano sabi mo? one thirty-four?
Oo.
So,
Naka magkano ka today, Joel? Mag-isa ka?
one thirty-five.
Kasama yun sa A B C?
Oo.
So, almost,
so mag-isa lang siya, naka one three five siya, lahat-lahat.
almost one, one fifty rin halos.
Mag-isa. So dalawa kami, two hundred fourteen. So parang dinoble mo lang ng konti. So tama, no?